Ang Paniman Beach Resort ay isang tahimik at abot-kayang destinasyon sa Ternate, Cavite na matatagpuan sa loob ng Puerto Azul. Kilalang day tour spot ito para sa mga naghahanap ng simpleng bakasyon malapit sa Maynila. May entrance fee na 300 para sa mga adult at 150 para sa mga bata, senior citizens at PWD. Bagamat walang overnight accommodation, may mga nipa hut cottages na maaaring rentahan sa halagang 500. Pinapayagan ang pagdala ng sariling pagkain at inumin at may maliit na tindahan sa loob ng resort. Ang dalampasigan ay may grayish brown na buhangin at kalmadong tubig. Perpekto para sa mga nais mag-relax. Para sa mga nais ng payapang bakasyon sa tabing dagat, ang Paniman Beach Resort ay isang magandang opsyon.
Hello everyone! Magandang umaga. It's another day off and another vlog. Samahan niyo kami sa isa na namang beach adventure.
Siya si Chris at ako si Ace and we are Generation X. Ang mga bagay na hindi namin nagawa noon tulad ng mag-travel, mag-explore at sumabak sa iba't ibang adventure ay sinusubukan na namin gawin ngayon. Kaya sana'y mag-subscribe kayo sa aming channel para maisama namin kayo sa susunod pa naming biyahe at karanasan. Upang makapunta sa Paniman Beach Resort sa Ternate, Cavite gamit ang personal na sasakyan, maaaring dumaan sa Cavitex o Aguinaldo Highway patungong Ternate at sundan ang Google Map papunta sa loob ng Puerto Azul kung saan matatagpuan ang resort. May libreng parking sa loob. Kung magko-commute naman, sumakay ng bus mula PITX patungong Ternate tapos ay mag-tricycle papuntang Puerto Azul. Mula roon, maaaring maglakad o muling sumakay ng tricycle patungong Paniman Beach.
8 kilometers pa, malayo-layo.
Ang Puerto Azul ay isang dating kilalang luxury resort sa Ternate, Cavite na tinaguriang Asia's Paradise Resort noong 1980s dahil sa world-class golf course na dinisenyo ni Gray Player at mga eksklusibong pasilidad nito. Bagamat marami sa mga bahagi nito ay napabayaan at isinara, patuloy pa rin ang operasyon ng ilang bahagi ng resort. May mga plano para sa revitalization kabilang ang pagtatayo ng modern commercial center at tinatawag na Puerto Azul Gateway.
Sa paglalakbay papuntang Paniman Beach Resort, dadaan ka sa loob ng Puerto Azul kung saan makikita ang mga tanawin ng Mount Palay-Palay, mataas na gulod, protected landscape, kabilang ang Pico de Loro, at mararanasan ang mga makasaysayang estruktura at natural na kagandahan ng lugar.
Man? I ano kami?
Time check, 8:42 ng umaga nang dumating kami dito sa Paniman Beach Resort. Umalis kami ng Taguig around mga past 6 o'clock na. Ito na yung pinakabungad ng Paniman Beach Resort kung saan dito nyo iwan ang inyong mga sasakyan at dito rin kayo magbabayad ng entrance fee. After makapag-payment, pwede na kayong pumasok.
Kanan.
So guys, dahil day tour lang to, ang dala lang namin ay canopy, dalawang upuan. So parang basic camping lang ang gagawin namin sa araw na ito. So guys, ito na yung papasok papuntang Dalampasigan. Meron silang maliit na tulay na dadaanan papasok doon sa may Dalampasigan. So pagpasok nyo pa lang, makikita nyo maganda ang view. Malinis ang paligid, maganda ang view ng dagat. So maghahanap kami dito ng spot kung saan maaari kaming maglagay ng aming canopy.
Pagdating namin, marami na ring mga tao sa resort. Una kong napansin ay maganda yung view, maganda yung paligid at malinis yung paligid. So, ito yung mga cottages na 500. Pero dahil hindi kami nag-rent ng cottages, may dala kaming canopy. Entrance lang ang binayaran namin na 300. So, dalawa kami ni Chris, 600. So guys, habang naghahanap si Chris ng spot kung saan pwedeng paglagyan ng canopy, nag-video na rin ako ng buong paligid. So ito yung paligid ng Paniman Beach Resort dito sa Ternate, Cavite. So guys, itong nahanap ni Chris na spot para paglagyan ng aming canopy. Sa may pinakadulo ito at may mga puno.
Guys, ganito lang namin sinet up yung aming canopy. Hindi na kami naglagay ng tent kasi detour lang naman kami. Guys, dito pala sa Paniman Beach Resort, walang overnight. Detour lang. So, malaking tulong kung meron kayong canopy. Hindi na kayo kukuha ng tent. So, makakatipid kayo. Entrance lang ang babayaran nyo.
Guys, ang beach mula doon hanggang dito, kabilang dulo. Dito kami naglagay ng tent kasi may kahoy at malilim. Pero guys, pwede kayo ritong mag fishing. Walang bayad din. Entrance lang ang babayaran na 300. So guys, affordable beach resort dito sa Ternate, Cavite.
Hello guys, good afternoon. Time check, 3:45 ng hapon. Inantay ko na lang si Chris, nagbihis lang po siya. So, overall review sa Paniman Beach Resort. Masasabi ko lang naman, okay, based lang sa experience namin sa pagpunta namin dito ngayon. Mararecommend ko siya as second, mararecommend from aside from Katungkulan Beach Resort kasi kung naghahanap kayo ng affordable na beach resort, pwede kayo rito. Unang-una, 300 lang yung entrance, 500 yung mga cottage. Kung may dala kayong tent, may dala kayong table and chairs, so wala na kayong babayaran. Ang babayaran nyo lang ay yung entrance. So, ang lugar papunta rito maganda kasi kung taga Manila ka, bihira mo siyang makikita. So maganda yung view papunta rito. Yung pagpasok nyo rito sa Paniman, maganda rin yung view, maganda yung dagat, maganda yung view ng dagat. Ngayon po, based na rin po sa nandito kami ngayon, yung tubig po, hindi ko lang po alam kung ako lang, pero may kati po kaming naramdaman. Kanina sa early na video, tinanong ko si Chris kung makati, sabi niya hindi. Pero nung bandang tanghali at hapon, medyo nagkakaramdam kami ng kati habang patagal kami sa tubig. So, hindi ko alam kung naka-experience din yung iba. Pwede nyong i-comment kung ganun din na-experience nyo. And then, regarding naman po sa CR nila, so masabi ko lang doon, expect too much. Yan ang sinasabi na expectation versus reality. Kung sanay po kayo sa resort, sanay po kayo sa mga 5-star amenities, so huwag nyo pong hanapin dito. Yung CR po dito is medyo may kalumaan na. So hindi siya na maintenance, hindi siya naalagaan na i-repaint sa labas at loob. Pero ang importante doon guys is malakas yung tubig nila. So malinis yung CR at walang amoy. Para sa akin, yun naman ang importante sa CR, walang amoy, malinis at malakas yung tubig.
So, kung mararecommend ko yung Paniman, oo, mararecommend ko ang Paniman, basta po, wag lang po kayo mag-expect too much. Kung hanap nyo po ay affordable beach resort dito sa Ternate, pwede nyo po itong bisitahin para ma-experience nyo po. Additional ko na rin, meron ding isang sari-sari store dito sa loob. Pero I recommend na magdala na kayo, dala na kayo ng tubig, pagkain, chicheria o kung ano-ano man kasi yung pricey <laughs> yung medyo pricey yung sari-sari store nila dito. Siyempre, <laughs> pinakadulo na kaya itong Paniman. So, kung punta kayo dito, dalhin nyo na lahat. Tubig, pagkain nyo, para hindi na kayo bibili. At isa rin mahirap dito guys is hindi uso ang GCash dito. So, kung kulang kayo sa budget at GCash yung dala-dala nyo, so mahirapan kayo. So, yun lang po. At pauwi na rin kami maya-maya.
Guys, nagki-cater din pala sila dito ng company outing. Ayan po yung menu ng company outing. So, kung gusto niyo po rito, pwede niyo pong itry. Meron po silang page na Paniman Beach Resort. So, search nyo lang po yun sa Facebook.